So, good morning mga kalapa. Welcome to my vlog. Pasensya na, naka ano tayo, workers uniform tayo. Eh wala lang, ayokong magkalkal ng uh, gamit sa bag eh. Ganito talaga ako, masanay na kayo mga kalapa. So, yung video na to is uh, ginawa ko about dun sa mga, kasi karamihan sa nakikita ko sa aking Facebook na dumadaan ng mga videos is regarding yung kalsada, uh, either Gumaca, Lopez, uh, Andaya Highway, yung dating Quirino Highway na, o dating Andaya or Quirino, ewan ko basta yung highway na yan, yung Quirino Highway na yan, yung from Tagkawayan to uh, Sipocot, Camarines Sur, no? Maraming mga vloggers ngayon na mostly mot- uh, motorcycle rider ang nag-upload na, lalo na yung wala bang lubak sa uh, Gumaca, yung mga ganon. Uh, ito po para sa kaalaman nyo, ako po'y taga Bicol. Uh, lagi po akong umuwi ng uh, Libmanan, Camarines Sur. So ngayon lang po ako hindi umuwi kasi may reason naman ako ba't di ako umuwi ngayong mahal na araw. So mostly talaga umuwi talaga ako dyan. Uh, last na uwi ko is nung December, tas bumalik ako rito sa Quezon City nung January lang. Babalik uli ako ng Bicol ng May. Yang hong kalsada na yan, pagpasok nyo lang, pagpasok na pagpasok nyo pa lang po ng Quezon, ito para sa kaalaman ng lahat ha, pagpasok nyo pa lang po ng Quezon, dapat nga nag-iingat na kayo dyan. Kasi unang-una, may mga lubak ho dyan na gaganito ang laki, minsan man pahaba, na malalim. Mostly yung uh, asphalt niya, yung espalto, dun ang uka, no? Ang tendency po kasi sa ano sa motorcycle, andyan ang pinakang ano eh, ang pinakang risk. Kasi once na ang sinusundan mo is a malapad na sasakyan, natakpan yung maliit na butas, hindi mo na yan mapapansin, pagtapat mo ron, huli na. Lalo na kung medyo matuling ka, malulubak ka talaga. So dapat talaga mag-ingat. Hindi lang po yan ngayon nangyayari. Matagal na po ang lubak-lubak na yan sa kahabaan ng uh, ayang ng Quezon. All the way ho yan, papunta ho sa Libmanan. Hanggang sa bayan namin. Pero yung part ng unahan ng Libmanan, uh, from crossing ng ano, ah, dito sa may, ano bang barangay to, bago mag San Isidro, medyo pa okay na ho yung daan dyan. Tapos paluwag na hanggang papuntang Naga, maluwag na ho yan at uh, maganda-ganda na ho ang daan. Ang sinasabi ko lang po is, pagpasok mo pa lang ng Quezon, kailangan mag-ingat ka na sa pagpapatakbo. Kasi may mga lugar dyan, may mga kalsada dyan na merong lubak. No? Siguro ngayon, napapansin lang, ang napansin ngayon ng mga riders natin is yung grabe yung lubak. Pero ito lang ho sasabihin ko sa inyo, noon pa ho may lubak na dyan. Hindi lang ho ganun kagrabe, pero yung hindi mo talaga siya mapapansin na madadaanan mo yung lubak. Lalo na sa part ng Quezon. May ganito kalaki, tapos may pahabang ganon, yung espalto, o siguro naukaan ng kakaulan, yun ho ang madalas na lubak dyan. Lalo na ho pagpasok nyo ng uh, Andaya Highway, yung pagkanan nyo, yung papuntang Tagkawayan, pagkanan nyo, may portion dyan ng lubak. No? Lagi ko po sinasabi sa mga kaibigan ko na bumabiyaheng Bicol na nakamotor na mag-ingat kayo pagpasok nyo pa lang ng Quezon, all the way yan hanggang makarating ho kayo ng Lupi, Camarines Sur. Ah, Lupi, Camarines Sur, hanggang doon ho yan. Pagpasok nyo ng Sipocot, part ng Sipocot, medyo maayos yung daan, pero may portion ho dyan na medyo pangit ang daan. No? So, kailangan ho, lalo na sa mga riders ho, mag-ingat ho talaga kayo. Hindi lang ho yan ngayon. Siguro ngayon, ang pinakang ano dyan is yung traffic. No? Lalo na ngayong uh, uwian talaga, uh, lalo na sa part ng yun nga, Gumaca at Lopez, dahil doon nga sa ginagawang, I don't know kung flyover yun or, or, or skyway, eh matatraffic ho talaga kayo. No? Bukod sa lubak, may ginagawa pang kalsada. Hanggang Ragay ho. Pagdating nyo ng Ragay, bago kayo makarating sa bayan ng Ragay, ginagawa ho yung kalsada dyan. So hindi lang ho yan sa, ano, sa Quezon. Hanggang Lupi, Camarines Sur ho ang lubak. Ano po? Ako ho, kauuwi ko lang ho galing Bicol nung January. Dapat uuwi ako ngayon, pero pinagpaliban ko sa May na lang. No? So yun, yun lang advice ko, magbaon kayo ng ingat. Hindi lang ho dyan sa Gumaca, hindi lang ho dyan sa Lopez, sa Lopez traffic, may lubak. Pagpasok nyo pa lang po ng Quezon, which is yung Tiaong, mag-bypass road na lang kayo, tapos para mag-Candelaria kayo diretso, eh mag-ingat na rin ho kayo kasi may mga maliliit hong butas dyan na dapat nyong pag-ingatan. Ano po? Ingat-ingat po sa pagmamaneho, lalo na tayong mga motorcycle riders. Ingat po. Hindi lang ho yan ngayon. Ako po, taga Bicol, halos taon-taon, hindi lang isang beses, isang taon ako kung umuwi ng Bicol na nakamotor, eh danas ko po yung lubak na yan. Ano po, magbaon lang ho ng pag-iingat at lagi niyong isipin, hindi lang ho tuwing may okasyon, eh lubak dyan. Sa tuwing may okasyon, traffic talaga dyan. Pero ang lubak ho, laging nandyan yan. No? Lalo na sa part ng Andaya Highway, taon-taon na lang yata yung kahabaan na yan, may ginagawang kalsada. So, yon, magbaon ng pasensya at lalong-lalo na yung pag-iingat sa pagmamaneho. Lalo na sa mga motorcycle riders, huwag ho masyadong matulin kasi pag di nyo napansin yung malalim na lubak, eh kawawa yung motor nyo at ang pinakamasama ay kung sumemplang pa kayo. Ano po? So, yun lang po at uh, ingat sa pagmamaneho. Drive safe always, mga kabro, mga paps. So, at uh, magbaon ng pasensya kung matraffic. Yun lamang po. Ingat lagi and uh, God bless. Bye-bye.